Ano po ang sinasabi ng inyo po mga miyembro dyan po sa Lebanon particularly na sa usapin po ng repatriation, sir?
Ah, sa totoo lamang marami ang inip na inip na doon sa flights. Ah, merong mga nasa shelter na one hundred plus, pero marami pang mga kababayan natin na nasa malalayong lugar ang naghihintay talaga na masundo sila, ma-rescue ng ating gobyerno kasi Manong Ted, D J Chacha, ang usapin talaga dun sa iba pa na nagpalista o hindi pa nagpapalista, marami doon sa mga employers nila ay hindi pumapayag na sila ay umalis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang binabanggit kasi ng M W O saka ng embassy, pumunta lang. Eh, paano sila makakapunta kung hindi sila makakalabas?
Opo, yun nga po. Um, an, a- ano ho ba ang ano, ano ho ba ang ah, magagawa ng migrante ngayon sa pakikipag-ugnayan sa government agencies na responsible po para nga dito sa pagtulong sa mga manggagawa na gusto na hong mag-umuwi?
Hmm.
Kasi ang D F A ho o kaya itong D M W, uh, maging si Ambassador po, pag, pinapag, pag uh, tinatanong namin, ang sinasabi nga malimit ay yung mga Pilipinong iba ayaw ho talagang umuwi kasi nga nangangamba na baka walang trabaho dito, at yung iba naman daw po eh, meron ng linya sa kanila at naghihintay na lang ang abiso ang embahada para po sa kanila pong pag-repatriation. Ano? And medyo hindi po ano, hindi tugma yung impormasyon. Ano ba ano ba ho ang ginagawa ninyo para po makarating talaga itong gusto ho mangyari ng mga O F Ws na gusto na ho umuwi?
Alam mo, nakaka, ano yun, nakakagalit yung ganung statement ng ating nasa gobyerno. Ah, kahit sabihin natin na majority pa sa mga kababayan natin, eleven thousand yung ayaw umuwi. Kasi one seven na yung nagpa, nagpalista.
Mm.
Eh, sabi nga natin, minority pa lang yung nagpapalista gustong umuwi, eh hindi nga sila handa. Paano kapag patumindi yung digmaan doon, no?
<clears throat> Mm.
Na magsara talaga lahat ng mga exit ng ating mga kababayan.
Mm. Mm.
Ang problem kasi dito talagang hindi na naman to yung first time na marami po kasi mga bansa dito sa Middle East yung talagang nasa palagi ang gera.
Mm.
At ang nakakalungkot po, laging nahuhuli yung ating national government on how to exit our nationals. Ah, isipin nyo, dapat nga mas proactive na handa tayo kasi eleven thousand po yung Pilipino. Ah, ito naman, nasa balita na among the nationalities, nahuhuli po tayo kasi yung mga Amerikano, yung mga Turk, mga Turkish at iba pa, yung mga Japanese, mga Australia, ay marami na po silang napatri-, na repatriate, no?
<clears throat>
At doon sa ginagawa naman po ng migrante, sa totoo lamang po, ah, dapat po ito ay tungkulin ng gobyerno, pero marami pong nagme-message sa amin, talagang nagpapaguide kung anong gagawin.
Mm.
Ah, paano mag, ah, fill up ng repatriation form, ah, anong gagawin nila, kasi marami nga po sa kanila ay hindi pinapayagan ng mga employers nila.
Mm. Mm. Mm.
Ah, marami sa kanila gusto nang tumakas, no? At, ah, kailangan ng guidance ng embassy.
at ng, ah, ah, M W O sa Leba-, sa Lebanon.
Mm.
So kami po sa Migrante, ang ginagawa na po namin ay ngayon nasa one hundred plus ng mga O F W na kausap namin sa Lebanon, no?
Mm. Mm.
At, ah, ah, nag-email na rin kami, ah, nag-email na rin kami sa embassy saka sa M W O Lebanon. Nagkaroon na rin kami ng dialogue with, ah, D F A kanina, ah, kahapon lamang nagkaroon kami ng dialogue kasama yung mga kaanak sa Pilipinas.
Mm, mm.
Nagkaroon na rin po kami ng dialogue kay sa, sa D M W at binabanggit na, na po namin yung problema kasi kapag po kasi nagsasalita yung mga nasa Pilipinas o yung mga heads of office nila, parang napakadali po.
Mm, ah, mm.
Parang smoothly lang.
Mm.
Pero hindi po yun po yun yung actual na nangyayari eh. Sa totoo lamang po, yung group chat po ng mga nasa Lebanon, ng mga O F W, talagang marami po sa mga kababayan natin ay wala talagang tulog.
Mm. Mm. Opo.
Kasi nga po, maya't maya yung pagsabog.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.